Bakit di mo to gamitin?
Ay, nahirapan ako dyan sa lintik na yan.
Ah.
Tsaka hindi na siya updated kasi, Bing.
Ba't di mo in-update? Dapat in-update. Mas malaki kaya.
Hindi ko nga alam kung paano yan eh, i-update yung.
Nakaping ka pala, te.
Saan?
Ay, seatbelt pala.
Doon yan sa may kila Bentot eh, yung ano na yan.
Alin?
Yung so, doon sa may Lotte Mart, ano.
Ah.
Ay, sabay nagyelo ang ano, ang gasolina.
Ang alin?
Ba't ngayon ka pa nag-ano? Pero maaga pa naman eh. Anong oras ba ang sarado? Usually alas 5, di ba?
Mm. Maga pa. <laughs> Nagagas siya.
Buti hindi siya sumama. Sabihin niya siya na lang.
어떻게 오셨어요?
안녕하세요. 아, 저기
이거 보건소. 네.
보건종.
잠시만요.
예.
Break time pala siya. Break time siya.
Hmm?
Nag-break time.
신분증이나 외국인 등록증 있으세요?
네.
두 분 다?
예.
Bayad. Ikaw din ba? Oo, ako dyan. Samsung.
저기는 저기 회사 이거 필요해 저기.
네?
이거는 회사예요. 저기. 57 minutes to. Ano naman eh.
Layo.
Grabe.
Punta na tayong dagat ah.
Doon sa Moso Jumin Center.
Oo.
Mm.
Hindi niya kasi pinapansin si Totoy ko.
Ah, <laughs> magkaaway kayo.
Oo.
Parang tanga, dinadamay.
Oo, dinadamay niya kaya.
Ay. Yan lang, pakita lang.
Ito.
Mm. Ay, saan?
Saan ang number? Ay.
What number? Dito.
Oo, yan na yan.
Okay na yan, mag-isa na tayo.
Mag-isa na lang tayo?
Ah. Sige, share lang tayo. Pareho lang ang ating pakay. 71. 72.
아, 혹시 지금 오신 분이 선생님 신분증 갖고 오셨어요?
Ay, ID ko ay.
신분증 있으셔야 빼주시는데 혹시 사진으로 보내주실 수 있으세요?
ID niya wala ako.
예, 바꿔드릴까요?
Pasin mo na lang yung ID.
Oo, oh, yun yan. Send niya na yan.
예. 사진으로 그 배우자 사진으로 신분증 보내주시면 돼요.
Ne, ne. Ne.
Sige.
신분 받았습니다.
Diba? Mga mostly student dito nag area. Ano yan? Highlighter.
Yun. May pulbo naman ako dyan eh.
<laughs> May kamukalat-kalat.
Hindi, tatanggalin kasi siya oh.
Ah.
Yung parang tattoo siya. Patuyin ko.
<laughs>
Tatatuyin ko ng
Ah, ano, lip tint, parang gano'n.
tattoo. Ay, mauna ka na doon.
Ah, hindi, hintay na kita dito. <coughs> Parang, ano, Ice cream, peach latte. Pink pearl. <gasps> Ang sarap ng peach mango. Drinking yogurt. Ay.
Yung magpapayat, grabe naman to, sabi.
Humumpa nga yung mukha mo.
Huwag daw ako masyado magpapayat kasi ano daw.
Humumpa.
Hindi talaga ako maganda, Beng, pagka ano, para akong si Pokwang.
Payat. Si Pokwang. Ah, si Pokwang.
Pokwang. Yun na, Beng. Sarap. 2 minutes lang.
Sama natin.
Parang kasing
Cheese ata to. Ha?
lalong nakakauhaw ko, no?
May tubig naman tayo tsaka may baso. Huwag maglalang, lapit lang bahay niyo. Talo. <laughs>
Sobrang tamis, Beng. Sobrang tamis, no?
Ay, okay lang. Okay lang naman.
Ang masarap kasi yung peach, eh.
Ayan, kasi iba-iba ka eh.
Kaya ako strawberry.
Meron. Pero masarap ang cheese. Masarap ang cheese. Tapos ito. Dapat pala hindi na. Ne.
Meron pa?
Yung burrito nga. Ito chicken, ito beef. Anong gusto mo? Chicken, beef. What you want? Beef.
Ikaw?
Kahit ano. Kung anong pipiliin mo. Chicken to.
Thank you.
Ay, isa lang. Oh, hati. Teka lang, hatiin ko muna. Kasi pwede naman ganun. <laughs> Ay, di ko pala napipicturan pa.
Sarap siya, be.
Ikaw na tumingin.
Ang sarap niya, no, be?
Masarap nga. Ano yan?
Fairness, oh. In fairness, ang sarap siya.
Sarap. Pamangit. Lasang. <laughs> Sorry.
Ayop ka. Akala ko.
Balin, pareho-pareho lang naman siya.